So kailangan muna namin bumaba sa bundok kasi parang nagkulang yung mga support namin doon sa bukid. So kailangan namin bumaba muna para makakuha kami ng mga supply. So siyempre kasama ko pa rin si Agila. Dito si Agila, oh.
Yun mga ka-idol, no, sa mga solid supporters ko dyan, pakivisit na po kay Butalo Hunter, no. At huwag niyo kalimutan, paki-subscribe na sa kanyang channel, no. Yan mga ka-idol, no. Medyo gabi na, hindi na kami magtatagal kasi malayo pa aming pupuntahan, no. Sana walang mangyari sa amin dito. At yun lang, God bless.
So maraming salamat po, Agila. So ayun po si Agila, no. So tulungan po natin ang kanyang channel. Kasi tulad ng mga vlogger, so kailangan natin ng magtulong-tulungan. So, maraming salamat talaga sa pagtulong mo sa akin, Agila. So, sa mga nag-request sa akin dyan na yung mga vlogger na nawawala, tulad nila Alpha Charles, sabi nila hanapin nyo ang mga vlogger na nawala. So hindi namin, sa laki ng gubat na to, so posible na hindi namin sila mahanap, pero susubukan pa rin namin. Baka mahanap namin sila. Shout out din sa mga nanonood dyan sa galing Canada. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, guys. Eh, Lito Casila, maraming salamat sa panonood mo, idol. At saka sa mga nagbabalak bang mag-subscribe dyan, maraming salamat. Pindutin nyo na yan ang subscribe button, mga amigo. So sana, no, sana ligtas kami dito. Kasi bumaba kasi talaga kami sa bundok. Kasi napakaraming kalaban namin na nasagupa namin nung nakaraang araw. So ngayon, kailangan namin bumaba muna para magkuha ng mga supply para maka-recover kami, makapahinga rin kami. So ngayon, balik-bakbakan na naman kami kasi yung mga tulad ng mga request ng mga idol natin dyan na hanapin yung mga nawawalang mga vlogger at si Johnny Hunter. So pinapahanap sila kasi bigla na lang nawawala raw. Baka anong kung sinong grupo ang kumuha ng mga vlogger na yun. So hindi namin Mapapromise sa inyo na mahanap namin kasi sa laki ng gubat na aming tinatahak. So, posible na hindi dito na gubat dinala yung mga hunters na yun. So, kung ano mang madatnan namin sa unahan, so, mangimbestiga kami. Baka nandito rin. Sirado may ilang gate ba?
Idol, no? So, may daanan dito.
Ito po.
So, nakasira. Yung daanan.
Ano? Tutuloy ba tayo?
Ha?
Tutuloy ba tayo?
Ulit eh.
Oh, mayroong daanan dito. Tingnan mong gate yo.
Teka, daanan natin.
Oh.
Baka dito tayo dadaan. Pampatibong to ba?
Mukhang kunti lang yung abreo. Kunti lang yung uka ng gate nila. Baka may patibong.
Asan yung kamera mo? Labas mo yung baril mo daan. Agad. Lah, may tao. Kinsa man ni diri. Nalamigi pangita.
Nami gipangita diri, Brad.
Ha, magdelikado ta diri ba?
Pwede ba kami pumasok?
Wala na makakalabas ng buhay dito.
Lah, laban.
Tay, tay, tay! Dapa, dapa, dapa! Tanawa lagi! Patibong lagi ta, patibong! Tadyaki, tadyaki, mortan! Biglang nawala.
Bigla na lang nawala. Parang may mga agod-agod. May mga anting-anting ang mga taong to. Hindi tinatablan.
Nawa. Para sa commander. Iba daw sinasabi natin, commander, talaga yun.
Baka mga grupo to ng mga ilaga-ilaga.
Hindi sila tabla ng mga bala.
Tago muna tayo dito.
At kailangan natin sundan.
Sundan mo. Ayan! Grabe mga tawhana, di madutlan. Di madutlan.
Kubir lang ta, kubir.
Sige, papasukin ko.
Eh.
Dito lang yung tumakbo. Dito sa baba. Yun, may mga lagabog dun. Baka sila na yun.
Tignan mo lang, walang paputok nila.
Takbo, takbo!
Baril, baril! Tumpak na to.
Grabe. Grabe mga tawhana bay. Mukalit kawala bay.
Wala, wala, no? Parang may mga agimat.
San? Sige, sundan kita. Ano lang? Naipit na ako dito, Agila. Naipit ako. Tulungan mo.
Tani.
Tayo, tayo, tayo. Naipit tayo. Tago muna tayo.
Tumpak bawa sa nero. Sige, pabuto sila, sige, pabuto.
Grabe. Di tinatablan bay.
Grabe ang tigas talaga. Grabe. Grabe. Asa na kasi Agila? Bigla na lang nawala si Agila. Baka nabihag yun si Agila. Hindi ko na nasundan si Agila. Agila! Ah. Ay, maraming salamat. Nandito ka pala. Ligtas ka pala. Akala ko nabihag ka na.
Hindi, huwag kang biyag.
Grabe. Ang titigas ng mga kontra, ng mga kalabang to.
Mga agod-agod to.
Kumpirmado nga, ito yung mga grupo ng mga ilaga-ilaga na yung di tinatablan. So, hindi pala grupo no ni Bagtik.
Iba to, ibang pangkat to.
Ibang pangkat to, ano? Anong mabuting gawin natin?
Kailangan natin silang kapangin.
Gapang tayo.
Oh, paluin. Kasi hindi yan tinatabla ng bala.
Mahanap tayo ng pamalo.
Pamalo talaga to. May anting-anting. Pinapalo.
Paluin lang.